Magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Lahat ng senior citizen, mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Nandito tayo ngayon sa aking halamanan. Yung bagong tanim na sitaw, ayan, nagpapakitang gilas na po. Nakikita po ninyo, namumunga na. Katulad po nung nakikita nyo, ayan, may naglalawit na ng bunga. Yan po yung mga bago nating itinanim na sitaw. Yan. Nagpapakitang gilas na po. Namumulaklak na yung iba, yung iba meron nang nakalawit na bunga. Yan. Yan po ay itinanim ko po sa pagitan ng aking mga talong. Ayan. Kung makikita nyo, bawat pagitan ng talong, tinamnan ko po ng sitaw. Gawa ng yung pong sitaw natin doon ay malapit ng malaos o malapit ng mamatay dahil maliliit na po ang bunga. Yan naman pong mga talong ay kasalukuyang nagbubunga. Ayan po. Matagal po ang buhay ng talong kaysa sa sitaw. Ang sitaw pagka po nakatatlong buwan na ay patay na. Ayan, nakikita nyo. Yung ating sitawan, yan. Kaso lang parang may hayop na kumakagat. Yan, nagpapakitang gilas na. Yan, eh, kailangan ayusin natin para makakapamunga ng maayos. Mga bagong sitaw po yan na aking itinanim para po hindi maputol yung ating supply ng sitaw. Yan, hanggang dyan po. Yung mga talong naman, kasalukuyang may bungang bago. Yan, namumulaklak yung iba. May mga bunga, bunga pong bago.
Nakakatuwa lang po dahil sa itong aking bagong tanim na sitaw ay nagpapakitang gilas na. Yan, may mga usbungan ng bulaklak. Hindi ito kakamukhaan to, oh. Ang daming bunga. Ang daming pong bunga. Yan. Yung isa na yun, pang-harvest na. Yan, oh. Ganyan lang po yung may mga halaman talaga eh. Matutuwa ka naman dahil sa yun, karaming bunga, oh. Karaming maliliit na bunga. Mga isang linggo lang yan o 4 na araw, pwede na naman pang-harvest. O ito, katulad nitong isa na ito. Yan. Eh, malaki na, pwede nang pang-harvest. Kaya lang hindi ko muna harvestin dahil gusto ko mapalaki po pa ng konti. Yan o, pataas na. Kailangan po pala ito yung may balag na maganda. Kasi po yung balag ko doon ko nilagay sa pipino. May nangangagat na ano po, pinuputol yung dahon. Yan. Kailangan maayos yung mga sanga para paggapang maganda ang magiging bunga. Yan, mga talong. Matutuwa ka naman, napakaraming bunga, oh. Oh, hanggang dyan po mga kabarya ang aking video at sana nasiyahan kayo dito sa aking pagbablog ngayon dahil ito ay pagpapakita ng konting kasipagan sa paggugulayan. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagtangkilik sa aking video. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.